Oh, yan mga ka-best friend, yung mga naghahanap po dyan ng pang-alaga. Ere po mga ka-best friend, no? two to three inches.
Kitang kita, ano?
Ayan, ah, kitang kita. Oh. Ayan, P M nyo lang po ako mga ka-best friend. At dito po sa kabila, yung four to five inches, majority po yung five inches mga ka-best friend. Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo yung nag-avail sa atin ng mga good quality fingerlings. Diyan po yan sa gawing Talavera, Nueva Ecija mga ka-best friend. At yung isa po ay galing po ng General Natividad, Nueva Ecija pa rin mga ka-best friend. Ayan, salamat po mga sir at mga ka-best friend. At sa amin po kayo nagtiwala na kumuha ng mga good quality fingerlings. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Salamat po mga ka-best friend at nandiyan kayo nakasuporta sa aming mga video. At huwag niyo pong kakalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel mga ka-best friend. At follow na rin po kayo sa aking F B page. At yun lang, maraming maraming salamat po agad mga ka-best friend. At yan nga po, binibilangan po natin mga ka-best friend yung ating customer nang nakaharap po sila. Para mas maganda po mga ka-best friend, kikiluhin po natin yan tapos bibilangin natin kung ilan po yung bilang ng isang kilo. Para legal po mga ka-best friend na makita rin po ng ating mga solid followers at solid subscriber na ganyan po tayo sa ating mga customer. At syempre yung mga solid nating customer ang makakita niyan mga ka-best friend. Syempre kailangan ipakita rin po natin sa mga solid nating subscriber at followers mga ka-best friend. Ayan po si sir, nakabantay po dyan. At habang binibidyohan po natin na binibilangan ni ka-best friend natin yung ating customer, eh, ayan nga po. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po sa lahat mga ka-best friend. Ayan, lalong-lalo na po sa mga customer namin, naging customer namin dyan sa gawing Isabela, dyan po sa Ilocos, dyan po sa La Union, Ilocos, Tarlac. Ayan po, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sana po patuloy nyo lang pong suportahan ang aming mga video at tangkilikin ang aming mga good quality fingerlings. At yan nga po yung isa mga ka-best friend. Ayan po yung fish pan ni sir. Diyan po sa gawing General Luna. Tiga General Luna po siya mga ka-best friend. At yan nga po yung fish pan niya. Oh. Nakita niyo naman po, napakaluwang po. Ayan po mga ka-best friend. Tayo po mamaya magpapakawala dyan. Ayan po, dyan na po nila bini, dyan na po natin binibilangan yan mga ka-best friend sa fish pan mismo. At nang makita po ng ating mga customer na ganyan po tayo sa pagbibilang para wala pong daya mga ka-best friend.
Diyan nga po, binidyo-videohan po natin para may may pakita po tayo sa mga viewers natin, followers, subscriber. Ayan po, pinakaway ko nga po sila sir. Ayan, big shoutout sa inyo sir. Kung napapanood nyo man po itong video na to, salamat po sa pag-avail ng aming mga good quality fingerlings. Ayan, sa mga nagbabalak po na mag-alaga po sa concrete pond, ayan, may set up po tayong mga concrete pond mga ka-best friend. Subaybayan nyo lang po ang aming mga video at sigurado makakapulot po kayo ng mga idea kung paano po gawin yung mga dating babuyan po na hindi na po nagagamit. Magkaroon po kayo ng idea para buhayin mga ka-best friend. At mapapakinabangan pa po natin yan mga ka-best friend. Huwag po kayo mag-alala. At yan nga po, ako po yung nagpapakawala na yan mga ka-best friend. Ayun po yung mga fingerlings natin, napakasigla po at good quality po sila mga ka-best friend. Ayan, kinilo nga po natin yan mga ka-best friend. Habang pinapakawalan po natin eh, kinikilo po natin yan. Tapos saka po natin kukwentahin kung ilan po yung bilang ng napakawalan po natin dyan. Bali, pumalo po yan ng halos nasa nine thousand po mahigit mga ka-best friend. Yung pinakawalan po natin dyan sa fish pond ni Sir po na yan. Ayan, salamat po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Sa mga nais pong mag-avail ng aming mga good quality fingerlings, P M nyo lang po ako mga ka-best friend. At o kaya tumawag po kayo sa number ko. Ayan, abangan nyo po yung ibibigay natin na pangalaga ni tatay dyan sa gawing General Luna, Santo Domingo. Ayan, abangan nyo po yan mga ka-best friend. At sigurado po na maiyak po si tatay sa ibibigay natin sa kanya. At siyempre, abangan nyo rin po yung paglalaglag natin ng fingerlings doon po kay La Kapitan. At yan nga po, binibidyohan po natin yung area ni Sir. Ayan po, napakaluwang nga po ng palayan dito. At yun po yung jeep na pan-deliver natin mga ka-best friend. Okay na po siya. Kaya yung mga malalayo po na nag-P M po sa akin, P M na po kayo mga ka-best friend. At sigurado na madadala na po namin kayo. Ngayon pa po na buo na po yung pan-deliver natin mga ka-best friend. Ayan. O kaya tawagan niyo po ako mga ka-best friend para mas maganda po yung usapan. Kung sakasakali po na magkasundo po tayo, isiset na po natin agad dyan mga ka-best friend. Kung kailan po na, namin kayo dadalan sa inyong mga area. At yan nga po, napakasarap nga po ng hangin sa area ni Sir na yan. Halos nagkwento-kwentuhan pa nga po tayo mga ka-best friend ng konti. At yan nga po yung mga nag-avail sa atin. Ayan, salamat po sa tiwala mga ka-best friend. Ayan, nagpa-picture nga po sila mga ka-best friend. At siyempre, nagpa-picture na rin po tayo mga ka-best friend. At yun lang po, salamat po sa lahat po ng nakapanood. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you po.